Yo, what's up mga brad? So kahapon is pakita ko lang kung magkano yung kinita natin nung twelve twelve twelve. Kasi nung check natin to, check muna natin. Punta na tayo sa home. Ayan o. Ito yung last sale ni Shopee this year. So twelve twelve twelve, maraming nag-sale dyan. Maraming, syempre maraming nakabenta. Tapos marami ding pumaldo. So hindi naman ganun kalaki yung kinita natin. Pero at least para sa akin yun kasi ang pinakamalaki kong kinita sa isang araw lang eh. Okay? Yung iba umabot ng hundred K. So ipapakita ko yung sa akin. Check muna natin sa me. Ayan o. Ayun, so umabot tayo ng three five yung kinita natin guys. Yung order natin is eighty-six, yung clicks is uh, two point one K. So medyo marami din yung ano, clicks. Pero yung order is eighty-six. So ratio ratio lang yan. So <clears throat> kumbaga nag-post ka ng twenty, isa lang yung o-order ganun. So kailangan mo mag-post ng mag-post. Pero dapat yung pinopost mo is niche mo, tsaka yun yung mabenta. Check natin kung ano yung nakabenta ba tayo sa ano <clears throat> social media. So wala tayong benta sa social media, tingnan nyo. May click lang tayo na eleven pero wala tayong benta. So yung amount, total amount is, screenshot muna natin, fifty-seven K. So medyo mala, medyo ano, dapat kung ten percent to five seven to eh. Kaso syempre hindi naman. Pero masaya na ako dyan. So yung na-sold natin is one hundred three. Yan o, one hundred three items. Ito yung pinakamalaking kong kinita this year na ano, in one day. Okay? So ito yung pinaka bestseller ko, Aura Share. Ito yung Universal Handlebar. Mura lang kasi do eh. I think one seventy o one eighty lang. Pero maliit lang yung commission dyan, pero naipon siya, kaya siya lumaki. Ito yung sa ano, <clears throat> isa rin sa bestseller, mura lang kasi yan. Then ito yung Firefly, apat sa may pasyo, tapos yan. Ito yung most highest commission. Ito yung most item sold. Okay? five hundred fifty-three, three hundred sixteen, tapos two hundred thirty. Ito yung sa ano, sa bike. Then sa Pixie, ito yung sa gulong.
Tapos sa may frame sa bike. So kung napapansin nyo, mostly bike tsaka motor yung niche natin kung tayo sa conversion. Okay, so hindi naman lagi ganito yung kinikita ko. Minsan wala, wala tayong benta. Pero post lang tayo ng post, syempre. Kailangan na ito. Ito medyo marami itong ano natin, oh. Itong order. Yan, oh. Dito yung makikita sa conversion yung in order. Okay? You know, bike, sa motor, Ragusa, lockout. Then, you know. Pasensya na kung may maingay dahil ito lang tayo sa ano eh, village. Yan, oh, panay motor yan. Bike. Meron mga ano, meron mga seller na ano, nag-iiba ng commission. Minsan piso. Yung benta ko three hundred pesos, tas ang commission ko piso, eh commission extra naman yun. Medyo may ano rin eh. Eh tignan nyo to, three pesos. Ang commission ko, alam ko dyan, ten pesos din. Minsan nagbababa sila, medyo ano rin do mga to. Pero okay lang, kasi libre naman yan. Yan oh. So may cancel din tayo. Tingnan nyo, sayang oh. Cancel. Ang commission sana dyan masa one twenty. ninety-four, yan. Dami rin. Marami rin pong item na tayo nabili. Mostly itong Orashare. Okay, so ang tips ko sa inyo, kung ang pinaka mabenta sa inyo is yung isang item na paulit-ulit nyo nakikita, paulit-ulit nyo ring i-post. So iba't ibang post na, o kung may budget kayo, bilhin nyo yung item. Okay? Then, videoan nyo ng kahit ilang beses. Parang sa akin, no, ilang beses ko kasi pinost, parang nasa lima da. Itong Orashare. Ito yung commission nyo. Pag sa commission. Yan. Okay? So, ito yung bestseller ko. Orashare. So, gawan nyo ng ilang video yan kung, kung may budget kayo, bilhin nyo. Depende sa niche nyo, ah. Siyempre, ito sa akin, pwede kong bilhin to tapos gawan ng video. Yan, oh. Pwede ko lang think uh, tama. Yan. Dalawa yung color niyan. Pero siguro hindi ko to orderin sa sarili kong shop kasi sa TikTok ko na orderin kasi wala makukuha ang commission dito. Sa TikTok ko na lang umorder ng Orashare. Okay. Yan, oh. Pag clinic nyo yan, yan yung mga commission na makikita nyo. thirty-six, seven point. Dito pa lang tayo sa Shopee pero wala. Sa Lazada hindi tayo nakapag-post. Ito pa lang kasi kaka-approve pa lang po natin.
Then dito naman makikita yung cancel. Yan, ang dami rin cancel, oh. Sayang. Sayang talaga. So hindi lahat talaga pasok eh. Sa videos. Yan, oh. Okay, yan po yung ating shop. Siguro na may yung iba siguro nakapalo na dito. Yan, oh. More on bike and motor. So meron din papapyaw tayong mga gadgets. So mayroon din pa isa-isang ano, pa isa-isang not related sa niche. Pa isa-isa lang naman. Pero mostly pang motor tsaka pang bike yung ating pinopost. Then post din din tayo sa social media. Kung maayos yung, yung location nyo, tapos may budget kayo, pwede kayo mag-live. Sa akin kasi hindi maayos dito dahil maraming mga batang maingay eh. No, parang ngayon nag-video tayo, may mga maingay. Pero soon siguro kung palarin tayo, kalipat tayo ng maayos na lugar, pwede na tayong mag-live. Try natin mag-live. So yun lang guys. So ang tip ko sa inyo, kung gusto nyo talaga makabenta, hindi naman ako expert, uh, alamin nyo yung mabentang item. Kunwari ito, ang part, ang department niyan is sa motor. Sa motor. Laging may benta. Diyan ka na mag-focus. Yun po. Okay? So yun lang. Thank you. God bless. Then sana sa next year marami pa tayong mabenta.